Hello mga guys, magandang gabi. Ngayon ay gabi na talaga. Tahimik na sa tindahan. Oh. Umulan ngayon guys. May ulan, may ulan. At check natin yung presyo ng ano, ng gasolina. Check natin ang price. Ah, uh, presyo ng gasolina dito is ayan. Kita nyo guys? Ayan, yan po ang presyo ng gasolina dito sa amin. Doon sa kabila, iwan ko lang kung magkano yung presyo doon ng gasolina. Ayan, sana bumaba na to ngayong ber months dahil lahat ng mga tao ay nagtatravel na halos. May mga motor. Yan, may mga motor, may mga di motor. Ayan, check natin dito guys. Ayan, nakataob na ang ating Coca-Cola. Ayan. Nakataob na yung ating Coca-Cola guys dahil ano na, wala nang laman. Yung mga bote wala na. Ayan, dito, yung isa pa, oh, taob oh. Ayan, may tumaob pa. Woo. Bukas nga pala guys, ito, ito, anong tawag dito sa inyo? Ito, binangkal. Ayan. Binangkal yan guys, masarap. Masarap yan. Yan, sino nakakain ng binangkal dyan? Ito yung in-order ko ng marami dahil nung nakaraang nag-order ako is madaling naubos. Kaya dinagdagan ko ulit ng binangkal. Yan. Masarap to guys, promise. Masarap to, promise. Yan. Tsaka talaga i ano nga to, lalo na pag sa kape. Hindi pa ako nakatry nito ng kape. Kasi pag isawsaw ko sa ito, mamantika. Yung kape mo ay magmamantika. Masarap lang to merienda. Tapos Coke. Yan, sarap partner sa Coke ito guys. Namnam to, namnam. Ayan. Ayan.